Matambaka, no? Dalawa. Yan. Oh. Yan. Oh. Right. No, kami dito si Mario at saka si Agaw.
Kaubanan sa kuan trabaho, shout out.
Para makita sa vlog ba? What's up mga kayungski? Good morning po sa lahat ng supporters, no? Sa videong ito, samahan niyo ako hanggang sa dulo dahil balik fishing adventure tayo mga kayuski. Mag-fishing adventure tayo sa ibang spot. Kaya samahan niyo ako dahil ibang klaseng spot ang ating pupuntahan. Kasi klaseng isda ang mahuli natin doon. Kasali na ang isdang bato mga kayuski. Kaya let's go! Yan mga kayuski, handa na ang ating gamit, no? At tatlong fishing rod ang ating dalhin. Kasali na dito ang ito, malaking fishing rod pang talakitok. Try tayo magtalakitok maya mga kayuski. Yan. Okay. Sundo na lang ang ating hintayin mga kayuski. Kita-kits tayo sa mismo spot. Right. Yan mga kayuski, no? Handa na ang lahat. At andito na tayo sa spot mga kayuski, kung saan sari-saring isda ang huli dito ay ito. Yan. At mamaya mga kayuski, subok tayong mag talakitok doon. Yun mga kayuski, piso na. Matambaka, no? Dalawa. Yan. Oh. Right. Good news to mga kayuski dahil matambaka.
Yan. Mga kayuski. Aji. Aji ni. Ay. Aji mga kayuski, no? Sarap to sabaw ba? Yan mga kayuski. Ang isa ay hindi nagparandam ay. Subukan natin ano ito mga kayuski. Bakit hindi siya nag-exhibition ba? No? Yan. Mga kayuski. Klase tayo, no? Dahil aji, aji mga kayuski, aji. Aji ni. Yan mga kayuski. Yan. Oh. Right.
Dalawa area natin mga kayuski. Sugasi tayo ay. Okay. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Yan mga kayuski, no. Yan mga kayuski. Lumipat tayo dito sa ano, pangtalakitok. Subok tayo dito. Dahil matumal doon. Right? Yan, napainan na, no. At set out muna natin kasama mga kayuski. Dahil sa wakas, nasama na rin natin si Agaw ba. Agaw, shout out sa Agaw!
Go.
Shout out! Yan.
Ay, shout out ya sa ako mga
Tatlo kami dito, si Mario at saka si Agaw.
kaubanan sa kuan trabaho, shout out.
Daghan ako, Agaw!
Pagaw, mo pa pagsugod gaw.
Papo mo lagi ng pauni mo, Gaw.
Ha?
Sagulan mo, Ibi?
Oh.
Pa man COVID siguro nung gaw ba?
Wala, wala kuan dyan.
Ah. Siyempre, sali natin si Mario. Mar, shout out, Mar!
Ah, shout out kay Dodong.
Para makita sa vlog ba? Nanay ko, Mar?
Wala, wala pa. Tayo pa kayo.
Yan, mga kayuski. Mga kaibigan natin ba? Taga Davao lahat. Eh si Agaw,
Shout out, shout out. Masulta.
si Agaw taga ano ito eh. Taga Mati. Si Gaboy. Yan, subok tayo mga kayuski.
Yan mga kayuski, andun na ang ano oh, ating pataw-pataw. Kaya ay ano muna natin itong ano mga kayuski, improvise na stand ba. Improvise tayo dahil nalimutan natin ang stand natin mga kayuski. Yan. Diba? Pag lumubog yan mga kayuski, fish on. Ay. Pag hindi lumubog ay wala. Yan mga kayuski. Habang naghintay tayo ng ating pasibad, kain muna tayo ng itlog mga kayuski. Itlog lang muna. Bukas mga kayuski, kung maganda ang tempo, punta tayo sa Ladlad, sa Sisiuka. Right. Shout out pala sa solid nating supporters mga kayuski, no? Subscribers, thank you po sa inyong pagsuporta sa ating mga videos. At sa lahat ng kababayan nating O F W mga kayuski, thank you po. Yan mga kayuski, abang-abang tayo dito ay.
Lights against the light man. Okay daw. Asa mo. Yan mga kayuski. Right mga kayuski. Lipat tayo dahil matumal ay. Pero bago yan mga kayuski, magpaalam muna tayo sa ating mga kasama. Yan si Agaw mga kayuski, oh. Oh. Yan. Right. Ah, grabe. Tibay talaga to si Agaw ba? Yan. Gaw, una na ko Gaw. Paalam ka sa vlog.
Oh, bye bye. Bye bye guys.
Ikaw Brad, paalam.
Hello, bye bye.
Ba't hindi ka nag ano?
Nag-aaral pa
Unsay kubit si mo gramar?
Saba dong.
Ha?
Saba. Ha?
Ah, daw.
Oh.
Una na ko ba? Balhin ko to sa kuan.
Tikas, tulog.
Oh, mao man ang gyapon Saba, may pa dito Saba mong gyapon.
Oh, saba tayo ko ba?
Right. Yan mga kayuski. Lipat tayo no. Dahil wala tayong maasahan dito ba. Kaya lipat tayo. Lip, hanap tayo ng ano mga kayuski natin dyan. Hanap tayo ng magandang spot. Right mga kayuski. Palipat tayo ng spot no. Kaya sobrang layo mga kayuski ang nilipatan natin. Halos isang kilometro ang nilakad natin mga kayuski. Kaya try natin dito mga kayuski no. Baka May ano dito, pahuli. Dahil doon mga kayuski, matumal. Ay, maano pa ang ano natin mga kayuski. Yan mga kayuski. Pauwi tayo no dahil wala talagang huli ay. Grabe mga kayuski. Sobrang tumal. Pero di bali mga kayuski dahil karating tayo dito sa U S A ba. Yeah. Right mga kayuski. Kape muna tayo. Yan mga kayuski. Nakarating na tayo sa bahay mga kayuski no. At kaunti lang ang ating huli mga kayuski, kaya i-catch and cook natin mga kayuski. Right. At sana nag-enjoy kayo mga kayuski sa ating video no. At sana huwag niyong kalimutan mga kayuski na mag-subscribe at i-follow, like and share. Yan mga kayuski, at i-click ang notification bell mga kayuski para updated tayo palagi sa mga videos na ating i-upload no. Dahil bukas ladlad tayo si Uka.
Enlarge ko na mo ah.
Yan mga kayuski no. Luto na ang ating gulay. Kaya si Dingkoy ang mag-vlog ngayon mga kayuski.
Og jacket dai.
Nindot mi.
Right mga kayuski.
Dingkoy. Kiwa sa nime.
Wa lubit mama oh.
Yan, luto na no.
Lap naman ako. Dali kini mo og ano. Saging. Piso.
Saging?
Saging.
Yan, sabaw mga kayuski.
Ay, saging na dahil na.
Yan.
Tuwa na.
Right.
Okay ka. Pwede man ka na akong unggoy. Kita mo sa kana. Wala ta kang yun.
Tikman natin.
Yung gumihana niya sa ulat og kape. Kape. Isara man buging, grabe na pud ka mag kukumit. Kamay ko ning kuyo.
Yan mga kayuski. Hanggang dito na lang ang ating vlog mga kayuski no. At sana nag-enjoy kayo mga kayuski, at pasensya na dahil kaunti lang taga, talaga ang ano huli mga kayuski. Matumal ay. Kaya sana sa nakapanood dito mga kayuski ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-like and share mga kayuski, at i-click ang notification bell no, para updated tayo mga kayuski sa ating mga videos na i-upload. Right? Yan mga kayuski no, hanggang dito na lang ang ating vlog. At sa lahat ng supporters, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Amping mong tanan, bye bye.